Sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo.
Maanaa usab kanimo.
Ipakita ang timaan sa pagkapanagsuon ng panagdait natin tanan. Peace and love. Igsuon ni si Jesus, ang Diyos sa Diyos, ang nagbalaan sa tanang mga banay, kay siya nagawagtang mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete ng Ginoo.
Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ko. Amen. Ayun po, mga idol. Pagkatapos naming magsimba po dito sa St. Joseph Parish Church sa Sentro Mandaue, Cebu. Bumili kaagad si Mrs. ng bulaklak. Ito po'y nakaugalian rin po ni Mrs. Kada simba po namin. Ayun. Pagkatapos mamili ng bulaklak, dumiretso po kami sa market ng Mandaue. Ito po, makikita nyo, yung anak ko naglalakad papunta po doon sa ano. Medyo busy ngayon, mga lods, no? Kasi ang mga tao ay busy namimili ng mga maihanda nila sa lapag nila sa lamisa, ang mga pagkain para na sa bagong taon. Ayun po, mga lods, kami pa'y dumating po dito mismo sa merkado ng Mandaue. Mandaue Public Market po. Ayun po. Sa entrada pa lang, mga idol, talagang makikita mo ang mga iba't ibang uri po ng paninda. Dito, tiningnan ni Mrs. Meron yata siyang nakita. Ayo! Iyon. Dito sa merkado na to,
May pareho na liso? O dahon?
Ay, laurel mo?
Laurel. Happy New Year, ma'am. In advance, sapit na, pila na lang ka oras, no? Salamat. Salamat. Idol. Salamat, Dol. Dito tayo sa Idol. Dito makikita natin. Andito tayo sa bagong merkado ng Mandaue, mga idol, no? Ayun, iba't ibang klaseng mga karne, no? Ayun. Ito, makikita mo sa ang daming tao dito, mga lods, no? Ayun, busy-busy, lalo na malapit na lang, ilang oras na lang ay New Year na po. Ito, mga lods. Ayun. Dito, mga idol, makikita natin ang iba't ibang uri ng mga kinatay po na mga karne, no? Kagaya ng mga karneng baboy, kambing, baka, at kung ano-ano na. Ito si Mang Butcher, kausapin po natin.
Sir, sir, baka, sir.
Oh. Ayun, baka, no? Oh, daghan kay mamalit na ron kay kuan, no? Eh, Mga kuan ba, daghan kay mamalit karon, busy kay mo.
Ada, nara, sir.
Oh, kay New Year, ilang oras na lang, New Year na, no?
Oo.
Ay, salamat, sir, ha. Ayun. Ya, nyabi natong sa ka butcher, no, diri sa merkado sa Mandaue. Ayun, mga lods, no. Busy-busy po sila. Oh. Dito, pati dito. Ayun, idol. May buntag, dol. Ayun, dito, busy-busy, no? Ayun. Ayun nga, iba't ibang uri ng karne. Oh. Oy, idol. Sige, sige. Sige, idol. Oh.
Dito tayo, no? Wala nga tayong madaanan, Dol, no? Ah. Unsa ning karne ha? Baka. Baka, no? Para beef steak, beef steak, no? Karon halin kay inyo ang kuan ba, no? Kay oh. Relax, relax. Halin kay rong kuan ninyo, no? Kay bagong tuig, no? Pila na lang ka oras sa bagong tuig na. Unsa may imuhang wish sa bagong tuig? Unsa may gusto nimong mahitabo sa bagong tuig? Oh, unsa imuhang kuan ba? Medyo nakalitan si ate, no? Hindi, walang preparasyon. Sige, sige. Play. Punta tayo dito. No, pork chop. Ayun. Ayun. Dito tayo sa kabila, idol. Oy, busing. Oh, idol. Maayong buntag dia. Oh. Unsa ning ka, idol? Maayong buntag dia. Unsa ning karne, idol? Sigurado ko baboy, no? Oh, tagpilang kilo ron, dol?
320.
Ha?
320.
320.
320.
320, no? Labas kayong kuno, daghan ng malit karon, no? Preparasyon karon sa kuan. Sa pila na lang ka oras sa kuan na, no? New Year na. Oh, unsa may mensahe nimo, Dol, wish nimo, Dol, sa karong New Year ba kayo? <laughs> Ay, dagan.
Gwapo lang gyapon sa
Di, oh, unsa may gusto nimo mahitabo sa New Year? Nga mausab o walang gustong, ha?
Himsog lang gyapon.
Himsog ano ni Duta mensahe nimo, no? Himsog lang gyapon. Ano?
320 na, 320.
Oh. 320, oh. Dire mo sa Iking and Nini Tender Meat, no? Mga idol. Ayun.
Lang nay. Usa kilo na may pila mo lima?
Ito tayo, oh, 5 kilo daghan na, no? <laughs> Ayun. <laughs> Nanay, oh.
Oh, isa.
Bukog.
260 lang na yung manay.
Pila ko nung bukog, dol? Nangutana siya, dol.
260.
260, mother. Ma'am. <laughs> May buntag diha. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas, ha.
Happy New Year.
Oh, Happy New Year in advance. So, unsa may imuhang wish sa New Year?
Ang wish na lang ko, sir, nga maayong atong lawas.
Maayong lawas, nindot.
Para sa kinabuhi.
Oh, nindota kayo, no. Nindot kay mensahe ni nanay, no. Oh, nindot kayo. Tagaan kita. Mao ra gyud na atong gusto, no. Mahimsog lawas. Oh, kalinaw sa kalibutan, no. Nindot kayo. Ayun mga idol, no. Ninabi nato usa ka mga malit, no, si nanay. Dito tayo ulit. Dito lahat ng mga tao dito, idol, talagang busy-busy na po, no? Ayun. Ma'am, ayun, no. Kita, no? Busy-busy po sila. Oh, iba't ibang ano, butcher. Ayan, makikita nyo, idol, no? Dito tayo sa isda, no? Ang paborito po ni Cons John TV Official. Dol, may buntag ya, Dol. Pilang kilo, idol? Idol, 180 ko no, mga idol, no? Oh. Dito tayo, oh, 180. Isda, no? Kita tayo ng katambak daw, inanap. May buntag ya, Dol. Happy New Year, no? Happy New Year. Ayun, mga lods, no? Puntahan natin rin, no? Tilapia. Labas pa kayo, no? Iba't ibang
700.
Oh.
Ilang kilo? Sa 1/4. Ay, sa 1/4. Ilang?
Dito tayo.
Pila kilo na, ma'am? 100, ma'am. Ano ba? Ano na usayan?
450? Pasayan, idol, no? 450. Punta na sa si ma'am. 400, 450 daw. Oh. 450 pasayan. Medyo ayun, mga lods, no? Bangos 180. Bangos, idol, 180.
Oh, 180,
Lods, itong bangos 180, no?
180, bangos 180.
Ayun. 180. Idol, may buntag na. Dol, may buntag diha. Oh. Way katambak diha, Dol?
Tambak, sir. Kapay katambak ang guyang ya. Gagmay no kayo, sir?
Gagmay, no? Ilang no? Ayun.
Kanila, sir, 280.
May buntag.
780.
May buntag. Katambak ni nga ani?
Yeah, dili, sir, kiros.
Oh, kiros.
Ano siya katambak, sir?
Kini gagmay man.
Oh, gagmay lang, sir.
Ayun, mga idol, no? Katambak, no? Itong hinanap ni Mrs.
Pero mangita kag dagko, sir, naidagko diri, sir.
Ayun, oh. Katambak. Pilang kilo karon?
Ana, sa ang gagmay 600.
600.
Yes, sir.
Oh, siya? 600. Ayun, 600.
Pila to dai?
Oh.
Ani 780.
Mukhang ito, mga idol. Dati, ang kilo lang dito, mga idol, sigurado ako, nasa 280 lang to. No? Ngayon, naging 600 gawa ng malapit na pong ano, ilang oras na lang ay ano na, bagong taon na po, no? Kaya ito, ganito lagi, no? Oh, mga idol.
Every time, sir, may occasion.
Ayun, pasayan, pilang kilo?
420.
420, mga lods. Sa <laughs> kuan, pila ang kilo ni?
One, sir. Naa na sa 280.
280, no? Ayun, oy, mga idol, lods, may buntag dia. Oy.
Palit kami, sir.
Ha? Eh, ibang kuan lang ni, oh.
280 na 280, 280.
208. Pila to? 400.
420.
420, mga lods, no? Ayun.
450 pampano, 450.
Ito. Titingnan natin doon sa kabila. Naghanap tayo ng katambak, mga lods, no?
Pasayan.
Kam na imuhang gikiskis. Lapu-lapo. Bali, tagpila kilo ni lapu-lapo, gig?
900, sir.
900, mga idol, no? Ito, lods, no? Oh. Ngayon, snapper, no? Lapu-lapo. Sarap nito, no? 900. Siguro, malamang to, nasa ano lang to, sa 500 plus sa normal na ano. Ngayon, since bagong taon, no? Ilang oras na lang, bagong taon na, nagmahal po ang lahat ng mga uri ng mga isda. Ito, haan. Sarap din to. Ito, pasayan, 400, magkano? 450, mga lods, no? 450. Oh. Ayun, dito tayo sa kabila. Dito, 420, 30 din sa kabila. Oh, ayun. Oh, bago no. Kana siya isda ba? Unsa nga natong isda gali? More. Ah, kini. Ma'am, mayong buntag diha. Unsa kay nga natong isda? Ah? Oh. Auman. Tagpilang kilo sa auman? 600.
800.
800. Oh, wow, sana all, no? Ito, mga idol, ahaan, 800, no? Ganito lagi, no? Ikukumpara mo sa normal na ano po, siguro nasa ano lang po, 300 to ano lang. Ngayon, 800, mga idol, no?
Barato na, sir.
Barato ra gid kayo. No? No, ang mga oh. Presyo, mga idol, no? Di ba nga ko nung duha? Mader, duha ba kanang dagko-dagko? Ha? Ah. Ito, laging ganito, idol, no? Pag
Okay na ka din. Nag-out na. Hasan na, hasan.
Kabali ko.
Ano yung sito, Remy? Magbakuin sa Remy.
Basket balik
Nag-ata dito eh. Wala, hasang lang boss, hasang.
Kana ba?
Ilang kilo? Ilang kilo ani?
Pila?
1,000 lang.
Ayun, mother, no? Magandang umaga po sa lahat. Ito po'y kilo.
Suno yan eh.
Suno, oh. Suno daw, no? 1,000 per kilograms. Ayun. Ito, duha sa katong pareha to ba? Dagko ba?
Dong hasang lang yan. Oy, diara,
Kana nanay tagiana imong gi
Ako na ako. Pasayan, pasayan.
Kana pila man na?
20 gramos. 720.
Ha?
720.
720 duha ra ka buok? Usa lang biyo kanang usa brad, iguan ng usa brad.
Diara.
Ah, katong dako bi.
Sang.
Ayun mga idol, no? Andito tayo sa Elisa Fish Vendor, no? Mga idol, no?
800.
Oh, eh
Sang. Isa. Pasayan ba?
Mader, usa lang mader katong kuan ba? Ang dako, kanang dako, pinakadako ba?
Kana 320. 300 na 300.
340.
Wala may lain sir, wala lang.
Kato lagi, kana lagi. Oh. Kana gani. Oh. Pila kilo ko?
Wala lain.
Oh, pila man na?
Wala. 80, 80, 160, 160.
Oh, 320.
Pila? Nagpasayan, sir.
Dali sa kilo. Ah, 720.
Pasayan, day.
Sweet and sour ba?
800.
Ayun mga idol, no?
Pasayan ba? Palit.
Isang
Pila na? 800 to?
700.
Kay nana? Pila, pila. 450.
Ayun.
Ari lang sa nga isang
Kini 450.
Ari, 340.
Masyado ng barat.
Kanila nga.
Kaya lang gramo ka.
Wala kali 800.
Oh, bayad andol.
Sa kilo sa ha.
Pila na dong?
40.
Kaya na tag 20 sir.
Ay, 20 pila.
Wala banti.
Pila day, pila ni day?
Pila ba?
320.
325 lang ko nga ani. Tagko ka nila.
Tag 20 sir. Tagaan tayo 200.
Wala lagi.
Diara, diara.
Ayun mga idol, isang piraso no, 320. Ito ganito.
Sa?
Ganito, isang piraso lang 320 mga idol, no? Oh.
40.
Dito lagi ganito, no? Pag
800, sir, 800.
Okay.
Ha? Okay,
Dugaya makaya pa, Ginoo ko. 1 plus 1.
Ayun, sukli natin mga lods, no? Salamat, maraming salamat. Ayun. Ayun mga idol, no? Ayun, no? Dito po ang entrance. Entrance, exit. Ayun mga idol, no? Ingon ani kadaghan sa tao karon, no? Nga grocery o na merkado, no? Aniya kita karon sa usa ka bag-o nga merkado sa Mandaue, mga lods, no? Ingon ani kadaghan, samo kayo ang sa sud, no? Nya mahal kayo ang mga isda. Ingon ana gyud sa nakimangabot nga bag-ong tuig mga idol. Ayun, busy-busy lahat na dito mga tao, busy-busy. Kaya sa sinabi ko na, nagmahal lahat ang presyo ng mga bilihin, prutas, lalo na sa mga bilog-bilog na prutas, no? Ganito po, no? Tanong natin. Pilang apple, Mader? Pilang apple? Ah, sa maday. Oh, sorry, sorry. Sorry. Ayun. Ayun, ang gwapahas tindero ay. No. Ito, atong interviewon gamay, no? Ayun mga lods, no? May buntag da, miss. May buntag sa tanan. Pilang kilo karon sa apple? Ayun. Oy, pilang kilo karon sa apple? Kini ba? Katong apple ah. Ha? 52?
Binuok.
Binuok lagi. Tag pila per buok?
25.
Pila?
25.
25.
Oh, yung malaki.
Kini. Oh. Kini pila man eh?
20 kilo.
Ha? Ah, kini. Atong 280 mga lods, no?
280 ang kilo.
Yun ani. Ang presyo karon lalo.
Ayun. Ito, depende sa size. Ito, more or less 25 pesos. Ayun. Ayun, dito. Oh, unsa? Unsa ni unsay ngalan ni dia? Miss, unsay ngan gali nga ni?
Persimmon, persimmon.
Persimmon. Ayun. Ito, interview natin si Kuan, no? Ayun, mga lods. Ang mangga, pila kilo mangga?
200.
200 per kilograms mga idol, no? Dito. Kita, oh, andun this missus. Nandito. Oh. Itong makikita mo sa ano mga idol, talagang bising-busy na, no? Ayun mga ano natin. Kasi ilang ano na lang, ilang oras na lang ay bagong taon na, no? Bising oh, idol. Bising-busy yung mga ano sa dito kasi sa amin sa Visayas, meron kaming ano parang superstitious belief, pa ano mo sa Tagalog, yung palihi ba sa Cebuano, na yung 13 na ganito na mga prutas na bilog, yun po ano po namin, 13 na piraso nito. Ayun. Ano, para ring mga Chinese ba, mga paniwala, ano yun. Ayun oh, mga mukha sa mga ano na yun, ano, busy-busy talaga, no. Idol, may buntag na, idol. Ayun. Oh, busy-busy. Ayun, dasig kay mga tao, no. Ayun na, balik og kadasig, no. Usa ra ni kaadlaw, idol, ugma wa na, balik na sa presyo nga normal, no. Ayo, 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 kumpiyansa ko, no. Oh, ayun, reminder pa ni ate, wag mong ano, sama, salamat ya. Oy, May buntag diha, oy. Oh.
Good morning.
<laughs> Good morning, good morning. Oh. Oy, unsa man atong na ba kay Chris kwan na New Year's resolution?
Karon nga tuig.
Oh, karon tuig ba unsa may gusto nimo mahitabo? Ha?
Sa may mahitabo sa akong kinabuhi ron tuig oy.
Ha? <laughs> Ano ano? Kuno lang no, kuno. Good health.
Siguro good health og more health care para sa oh.
Oo. Oh. Oh, yun. Salamat ha. Oh, advance Happy New Year. Ilang kuno lang. Ayun mga lods, no. Ninabi nato, no. Ingon ani kadasig ang tao karon mga idol, no. Ayun, merong mga kakanin, iba't ibang ano. Idol, may buntag na, idol. Ayun po. Ayun mga idol.
Sir, Bika.
Ayun. Oh. Oh. Ingon ani kadasig kadaghan sa tao mga lods, no. Oh. Andun si John Nathaniel. Oh. Ah, mama dong. Oh. Ayun. Ito, Mandaue City Public Market. Ayun.
Buwak, palit sa buwak, no? Ayun, mauna tayo doon sa ano natin, mga lods.